Ang pagbabalik ni Duterte sa Davao ay isang simbolo ng kanyang paglayo sa sentro ng politika at muling pagbabalik sa isang buhay ng katahimikan. Ang kanyang pamumuhay sa Davao ay isa sa mga pinakainaabangan ng publiko, lalo na ng kanyang mga taga-suporta, na inaasahang patuloy na makikinabang mula sa kanyang impluwensya sa rehiyon. Ngunit para sa mga kritiko, ang kanyang pagbabalik ay isang pagkakataon upang magbukas ng bagong yugto sa pagsusuri sa kanyang mga nagawa at ang mga hindi pa natapos na mga proyekto ng kanyang administrasyon. Habang nagbabalik siya sa Davao, ang tanong ngayon ay kung ano ang magiging papel ni Duterte sa kasalukuyang administrasyon ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior Isang posibleng tanong na nakalutang ay kung siya ay magpapatuloy sa pagpapahayag ng kanyang mga opinyon at mag-aambag sa mga desisyon ng gobyerno. Ang kanyang mga ideolohiya at pananaw ay may malaking epekto pa rin sa direksyon ng bansa. Ang mga eksperto at mga taga-suporta ay nagsasabing hindi pa tapos ang kanyang impluwensya sa politika. May mga nagsasabi na ang kanyang pagbabalik sa Davao ay isang pagkakataon upang magpahinga mula sa mga responsibilidad ng pagiging pangulo, ngunit may mga iba na nag-iisip na maaari pa rin siyang magtaglay ng kapangyarihan sa ilalim ng sistema ng politika ng bansa. Ang paglisan ni Duterte sa Malacañang ay hindi nangangahulugan ng pagtatapos ng kanyang impluwensya sa bansa. Habang ang kanyang mga pulisya at pamamaraan ay may mga taga-suporta at mga kalaban, patuloy itong magbabalik tanaw sa kanyang mga tagumpay at pagkatalo. Hindi maikakaila na ang kanyang administrasyon ay nag-iwan ng malalim na marka sa kasaysayan ng bansa. Sa pagbalik ni Duterte sa Davao, ang mga Pilipino ay muling haharapin ang mga katanungan tungkol sa kanyang pamumuno, ang mga epekto ng kanyang mga pulisya, at kung ano ang mga susunod na hakbang na dapat gawin para sa bansa. Ang kanyang pagkakaroon pa rin ng impluwensya ay isang bagay na hindi pwedeng basta itapon. Sa pagbabalik ni Rodrigo Duterte sa Davao, marami ang nag-aabang kung ano ang magiging epekto nito sa kasalukuyang politika ng Pilipinas. Isang bagay ang tiyak, ang kanyang pamumuno ay patuloy na magiging bahagi ng usapan sa mga darating na taon. Sa kabila ng lahat ng kontrobersya, ang kanyang legacy ay isang hindi malilimutang bahagi ng kasaysayan ng Pilipinas.